Madaling araw na pero nagutom kaming tatlo kaya tara, samahan niyo kaming magluto.
To.
Medyo inaantok na ako pero mas nangibabaw talaga ang gutom. Hindi lang kasi ako at gusto nga din daw ng twins ng food.
Hindi.
Kaya bumaba na ako para ma-check kung ano ba yung mga pwede naming maluto.
Kaya
Yung mga madali na lang din kasi nga medyo late na to.
Kumuha
Kumuha na lang ako nitong chicken dinosaurs. Pero dalawa lang yung nilagay ko dito sa tray.
Meron
Meron nga din pala ako nitong king prawns tempura kaya nag-add na din ako.
Kinakain And
Kinakain din kasi ito ni Chino. And then nilagay ko lang to sa oven. O diba, mag-aantay ka lang, meron ka na kaagad food.
O
Habang inaantay-antay ko nga itong maluto, in-unload ko na muna itong aming dishwasher.
food. O
O diba, super easy, hindi mo na kailangan maghugas ng pinggan. Binalik ko na lang sila isa-isa sa mga lagayan.
Gan. And
Pagkatapos naman ito, ilalagay ko naman yung mga madumi pa namin na pinggan.
bigla
Bigla ko nga din pala naalala na meron pa akong lumpiang Shanghai.
and
Sayang naman kaya magpiprito na din ako ng ilan.
prinito
Prinito ko lang siya ng konti tapos nilagay ko na din siya sa oven kasama ng mga niluluto ko.
and
And maya-maya, eto nga at dumating na ang twins.
hindi
Hindi na nakapag-antay sa taas at chinecheck nga kung ano daw ba yung niluluto ko. Ito namang si Charlie ay namimili pa ng itlog.
ito big
Bigger daw kasi yung isa kaysa dun sa isang egg.
tap
Tapos dito tinatakot-takot ko siya na malalaglag nga itong mga itlog.
takot
Takot din naman ng bata mabagsakan ng egg.
egg
Habang nag-aantay sila, sabi ko pumili na muna sila ng fruits. At tingnan mo naman ang napili, ang gusto daw niya yung mangga.
at
The mango's big.
Kaso sabi ko sa breakfast na lang to kasi masyadong malaki tong mangga baka hindi maubos.
kaya
Kaya ayan, kumuha sila ng apple tapos binibigay niya nga dito kay Chino yung isa.
chine-check
Check niya din kung maluluto na ba yung aming ulam.
nag
Prito na nga din pala ako dito ng longganisa.
iniwa
Iniwa ko lang yan ng maliliit tapos frinied ko dito and then nilagyan ko ng garlic.
nung
Medyo naluluto na, dito na ako nag-add ng egg. Mas masarap kasi talaga pagka merong itlog.
mas and
Gustong gusto ko talaga sa fried rice pagka merong longganisa.
sa
Pagkaluto ng itlog, dito ko na in-add yung aming kanin.
in
Actually, may timpla na to kasi ito yung natira namin kahapon.
and
Binuhos ko na lang dito lahat kasi sayang naman. O diba, nagawan pa ng paraan yung natirang kanin.
o at
Dahil timplado na nga to, nag-add na lang ako ng asin.
and
Frinay ko lang and hinalo-halo hanggang medyo lumutong-lutong.
I'm so hungry. Let's go eat. Mommy's cooking.
Pansin nyo yung mata ni Charlie, parang inaantok na talaga.
pero
Pero inaantay niya talagang matapos akong magluto.
to
Finally, eto na nga at ready na ang aming food. And sinalin ko na din dito sa aming plate.
and o
Diba? Ang dami-dami naming ulam tonight.
nag
Gawan din naman namin ng paraan ng aming gutom.
manonood
Manonood din sana kami ng movie habang kumakain kaso wala kaming mahanap na magandang movie.
kaya
Kaya ayan, dito na lang kami kumain sa dinosaur room.
at
At ito ngang si Chino, hindi na makausap sa kakakain.
parang
Parang alam nyo na kung sino sa aming tatlo ang pinakang gutom. Si Charlie patawa-tawa lang dun sa gilid.
si
Siya kanina yung sabi ng sabi na gutom siya pero tingnan mo naman ayaw naman kumain.
siya tin
Tinititigan lang yung kanyang chicken dinosaurs.
hab
Habang si Chino, tingnan mo, for the mukbang ang person. And tinry nga din niya yung aking fried rice.
and in
Fairness, masarap naman talaga tong aking nilutong fried rice.
lalo
Lalo na siguro pag medyo pinalutong ko pa yung longganisa.
tap
Tapos, Partneran mo pa ng tempura at Shanghai. Habang kumakain kami, napansin ko si Charlie talagang inaantok na siya.
Ay.
Panay kusot na nga din ng kanyang mata. At hindi na mapakali, gusto nang pumunta dun sa kabilang room. Hindi na nga din nakagat-kagat yung kanyang hawak na food.
Hindi.
Gusto na talaga niyang matulog, kaya tignan mo naman yung kanyang mata at bigla na ngang natahimik.
Good.
I want this food. Uh oh, hey, this is ice cream. Good night, everyone.
Nag-good night na nga ang bata, pero tingnan mo naman meron pang take out bago umalis.